Siyempre, pag napapadaan tayo dito sa Kennon Road, trippers, binibisita lagi natin tong ano, Bridal Falls. At hindi pa siya masyadong malakas yung tubig, ano. Pero napakaganda talaga niya. <laughs> Ano, hindi nakakasawang balik-balikan. Alright. Tatawid na naman tayo dito eh. <laughs> Ayan, ganda oh. Tignan mo yung ano niya oh, yung belo niya. Diba? Ang ganda. Kitang-kita na yung belo niya ngayon, trippers. Kesa nung nakaraan, summer. Kasi natuyo na siya eh. Ngayon, tagulan na. So, asahan natin na mas gaganda pa to. Yung makikita natin sa Bridal Falls na to, trippers. Woo, kakalula. Ayoko tumingin sa baba. <laughs> Para napipigilan yung ano ko, yung tuhod ko eh. Alright, buti na lang. Matibay ito. Oo, di ba? Ayan na, trippers. Alright. Ito yung maganda rito eh. Kalikasan. Welcome to Bridal Falls, trippers. Astig. Ito, malapitan. Wow, ang linaw na naman niya. Alright. <laughs> Medyo malakas na rin yung hangin niya ngayon, trippers. Dati kasi nung pumunta tayo ng summer, halos wala. Wala siyang hangin, ano. Ayan. Asahan pa natin pagka lumakas-lakas pa tong tubig nito, trippers. Mas malakas pa yung hangin nito. Ayan o. Alright. Ganda. Wow. Pakaastig. Ang lamig. <laughs> Oh, sarap maligo oh. Fresh. Ayan oh, may ano pa dun oh. Parang kuwebang maliit. <laughs> Yeah. So ito yung ano niya, yung belo niya, trippers, ito. Ay, ito pala yun. Ayan, yung belo. Tapos, dun, hanggang dun sa baba. Bababain natin. Yeah. Alright. Uy, ang ganda ng tubig dito talaga. Oh. Pakalinaw. Tapos yung ano natin, oh, yung background natin, yung bridal. <laughs> Ang tanong, nasan yung ano, groom? Ayan na, oh. Ganda, trippers, oh. Alright, ang ganda.
Ang ganda. Ang sarap pagmasdan ngayon kasi malinaw at malinis yung tubig talaga. Ayun o, sa taas. Alright. Ayun o. Pinaliparan na natin to ng drone noon, trippers, kaya nakita na natin yung tuktok niyan. Woo. Back, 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 back. Yun o. Ito yung ano. Oh, kuweba. <laughs> Ayun o. O, di ba? Pwede pwede ka dyan mag-inom. <laughs> Charot. Hindi, pwede pwede dito magsilong o maglagay ng mga gamit nyo pag maliligo kayo dyan sa bridal, trippers. Ay, Diyos ko. Ganda. Woohoo! Alright!